Sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte? Oo! Oh, ako, ayaw ko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mm -hmm. Mas maganda. Wala na, marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Mm -hmm. e, e, kagaya na sabi ko sa'yo, pagka... Hindi ko... Magkakonfes ako dito. <laughs> Pwede naman po. Para akong pari po nito ngayon. po. Ewan ko, but, but kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko, ay uh, yung stab stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, laging akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Di diba? Kahit na hindi, hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin nyo yung trabaho, pero wag na tayong nangugulo. Mm -hmm. Wag, wag na natin, tanggalin natin yung gulo.